Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. So shout out nga rin pala kay Ma'am uh, Sonia Tiston. Ayan, good morning ma'am. Uh, nandito tayo ngayon sa Calauan, Batangas, uh, Calauan, Laguna. Ito dito sa Malaking Pinya, ayan. At uh, gala muna si Papa Lon dahil walang pasok. Ayan, shout out sa lahat nating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, katatapos lang umulan dito. Ayan, oh. At maggala-gala muna tayo dito sa Calauan, Laguna. Ayan. At katatapos ko lang magsimba din. Ayan. Ganda ng pinya mga guys. Ang laki oh. Kasi dito mga guys, yung pinya dito, ito yung produkto ng mga tao dito, yung mga taga Calauan. Ayan, ito yung kanilang produkto. Yung mga pinya. Napakaraming pinya at mga mura dito guys ang bilihin ng mga pinya. Ayan oh, ang ganda oh. Yeah. Kaya uh, pagka nagpiesta rito, nakalimutan ko nga ang piyesta rito kasi pag nagpiesta rito pumupunta oh. Dito sa Calauan, uh, Pinya Festival nila. Ayan, mamaya maya pupunta tayo dyan guys sa uh, public market nila. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan. Ayan mga guys, uh, papunta tayo dito sa public market. Tayo magtatawid muna dito sa kanilang uh, kasi papunta yan doon. Kasi kung dire-diretso yan papuntang uh, papuntang ko na to, uh, papuntang Maynila pag diniretso mo to. Calamba, ganun. Ayan o. Yung mga tindahan nila rito. Matagal-tagal din tayo hindi nakapamasyal dito guys sa Calauan, Laguna. Ayan. Kaya naglalakad tayo. Babalikan natin dito. Hindi ko na matanda kung kailan ang Pinya Festival dito. Maganda rito pag nag-Pinya Festival mga guys. Ang daming tao. Matagal na rin tayo kasi hindi nakapagkuhan dito. Kaya uh, nakalimutan ko na rin yung uh, Pinya Festival nila rito. Kung anong buwan. Ayan o. Dito meron yung bago nila rito mga guys. Yung kanilang public market bago. Kaya lang hindi pa naman nagagawa. Ito yung kanilang uh, City Hall. Ayan.
Yan, dito naglalakad tayo dito. Ibang-iba na ngayon mga guys, oh. Kasi dito dati nakalatag lang yung kan. Ngayon may mga patungan na ang kanilang mga paninda dito. Ayan. Shout out dito sa aking mga subscriber ko dito. Napakarami subscriber ko dito mga guys. Ganda, ganda. Cute lang ang bayan sang uh, tawag dito, uh, Calauan, pero maganda. Dito tayo.
Jowa ni Emily, doon mo kami hatid na tabi ng
Uh, ay, dito pala sa kabila tayo nadaan. Naka, nakadiretso. Ayan, balik muna tayo dito. Ganito yung entrance na dito. Ayan, ganda oh. Ayan. Eh mga guys, uh, nagugutom nga oh. Maghanap tayo ng makakain dito kasi masarap ang pagkain dito sa loob. Ayan. So dito naman, bilihan ng mga bigas. Ayan. Ay, pwede rin pala dito dumaan mga guys, oh. Akala ko wala. At, uh, at kakain tayo dito. Masarap yung pagkain dito sa palengke. Ayan. Ayan mga guys, so cute lang, nakikute lang dito. Pero, ayan. Yung mga paninda nila isda. Ayan ang aking kaibigan mga guys. Ito. Oh, shout out sa aking kaibigan.
Uy!
Musta?
Ano, kumusta?
Okay lang. Ayan, yung ilagay ito yung mga paninda niya guys. Oh, malapit na maubos. Ayan. Yung kaibigan ko, bili na lang kayo rito. Kaya lang walang kwan dito.
Pare, anong may anong pangalan mo nga pala?
<laughs> Papa Lon Vlogs. Ayan oh.
Yun.
Ayan. Biling.
Tagal na nun.
Oh. Ayan mga guys oh. Ang dami mga, mga buhay na buhay yung mga isda nila rito. Sariwa pa.
Dito muna ako. Busy ka pa naman. Ayan mga guys, uh, ikot-ikot tayo dito. Nadimot. Ayan mga guys, oh, ganda. Ayan, mga karne. Ayan, maghanap muna ako ng mga kainan dito guys para kasi masarap dito yung pagkain nila rito.
Dalawa yung maliliit, ano? Dalawa na yun.
Ayan, kakain muna ako dito.
Kanin. Pas muna sa kanin.
Ayan mga guys, kakain muna ako, saglit lang. Guys, dito ako kumain ngayon. Masarap yung kanila pagkain. Dulong sa gulay yung kinain ko, ayan. Dito yan sa loob ng Kuna Public Market ng Calauan. Ayan. Ito yung mga tindera, ito yung mga may-ari. Ayan, makikita nyo ito sa YouTube.
Seni itir.
Ay, ito yung pangalan nila. Ito yung ba yung pangalan nyo? Sa kanya?
Seni itir. Ito.
Ayan mga guys, oh, yung pangalan nila. Hindi ko na lang babanggitin. Pero masarap yung pagkain nila mga guys. Mura lang. Bili na lang kayo dyan pag gusto nyo. Ayan mga guys, uh, tayo ikuha na rito. Lalabas na. Masarap sa kinainan ko doon. Sarap. Busog na busog. Isang kanin lang nga yung kinain ko. Tapos gulay. Saka isang dulong. Sarap. Sarap yung pagkaluto nila. Ayan. <clears throat> Ngayon lalabas tayo. Ang ganda na ng kan dito. Kahit na maliit lang ang public market pero maganda. Iba na ngayon, hindi kagaya dati na yung kanila dito nakalapag lang dito sa labas. Ngayon eh wala na, nakakuha na. Naka patong na sa mga lalagyan. Ayan no, yung kanilang uh, kapitolyo dito na maganda. Ayan oh, wala ka na makita dati dito. Kabilaan makikita mo rito ngayon, at tricycle lang pumaparada. Ayan, nakapatong na yung kanilang mga uh, tawag dito, mga paninda. Maganda na. At lalo pa doon pagka nakalilipat na yan doon sa kabila, malaking public market yan doon. Ayan. Ngayon, pakita natin sa inyo yung mga bilihan ng mga kan dito. Yung mga pinya. Ah, dito tayo tumawid guys para alam nyo yung puntahan. Ayan, oh. Ang ganda ng kanila oh. Ayan, di ba? Ang ganda ng kanilang uh, Kapitolyo.
Kasi dito, pag pumasok ka dyan, nandyan yung kanilang mga bagong public market. Pero hindi pa naman nagagawa dyan. Kaya wag muna tayo pumunta dyan. Ayan. Ayan. Ang ganda ng public market nila ngayon. Ayan, lakad-lakad muna. Pakita natin sa inyo, balikan natin dito guys. Kasi napakaganda rito. At uh, kasi ito talaga yung mga produkto nila rito, yung mga uh, pinya. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Yan dito, papunta yan doon sa uh, tawag dito sa mga falls na magaganda dito sa Ramirez. Ayan yung mga tricycle na nakaabang. Ayan dito. Diyan yung mga hot spring na tinatawag. Hmm, ganda oh. Diba? Ganyan tayo pag namasyal. Magagandang lugar ng ano, pinupuntahan natin. Ayan. Mm, ang ganda mga guys oh. Ito mga pinya rito. Ayan. Dami oh. Ayan. Ayan yung mga prutas dito, yung kanilang mga binibenta. Ayan. Diba, ayan, mga pinya, madami. Tatlo isang daan. Ayan oh, wala pa, sarado pa kasi. Sarado pa ibang mga paninda dito kaya maaga pa kasi. Ayan.
Walang puwang ang pagmamalaki ng o ang o ang luha.
Ayan. Ayan, yung mga pinya, ito. Oh, di ba? Kasi ito yung pangunahing produkto nila rito, yung mga rambutan na yan. Pinya. Dito kasi guys, sa kabila, yung aking uh, kaibigan din dito. Ayan. Pakita natin dito sa inyo. Ayan yung mga pinya rito. Puro pinya mga guys yung mga paninda dito, di ba? Ang ganda tingnan, oh. Ayan, sarado pa. Kahabaan kasi ang daming mga prutas dito guys. Dito gusto yung mamili dito lang sa bayan ng Calauan, Laguna.
Tawid tayo dito. Ayan. Ay, sarado pa yung pwesto na Ate Sonia. Yung ating kaibigan dito. Ayan, yung mga pinya rito. Ang dami. Ayan. O, di ba? Ito naman, papunta na mga, uh, papuntang San Pablo yan mga guys. Ah, balik tayo. Ayan. Ano. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa atin sa lahat ng mga uh, pagbablog natin. Pasensya kayo kung hindi tayo madalas nakakapag-vlog dahil si Papa Lon ay busy-busy din sa trabaho. Kaya pasensya nyo muna, may time talaga na makakapokus tayo. Kasi ngayon, uh, ang dami kasi kaming niraras na trabaho kaya hindi basta-basta nakakakuan, nakakalabas sa aming trabaho. Kaya kahit ako puyat pa ako ngayon, mamaya may pasok naman ako, panggabi naman ako. Oh, kaya wala tayong magagawa. Kaya, kaya mga biyahe San Pablo. Oh, kaya tayo uuwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!